At sa mga nasalanta ng bagyo o si natin sisihin yung pangalang Yolanda kasi pinangalan lang naman yun. Kaya natin yan. At kahit lahat ng taong nakaranas ng ganyang pagsubok, yung mga nasa probinsya, alam nyo, kayo yung mga taong hinahangaan namin. Kayo yung mga tao na after nitong unos na nangyari sa buhay ninyo, may panibagong maganda at masaganang darating sa buhay niyo. Dahil siguro kung ako ang nandyan, pakiramdam ko, ito na yung pinakamabigat na naramdaman ko sa buhay ko. Na after nito, baliwala na yung mga darating pang pagsubok sa buhay natin dahil ito na yung mabigat, ito na yung masakit, at pag nalampasan mo lahat yan, sa tulong ng pagdarasal, sigurado lahat ng biyaya, lahat ng maganda, matatanggap nyo at meron kayong magandang kinabukasan na darating pa sa buhay ninyo. Kalimutan muna natin, tabi na muna natin yung sobrang bigat na nakikita natin, sobrang bigat na nararamdaman nila, although talaga mahirap tanggalin, mahirap tanggapin. Pero siguro yung mga naging biktima nito, o tayo, kahit di naging biktima kasi apektado tayong lahat. Ito yung mga palabas na alam mong tatawa kayo eh. Na kahit sa ilang minuto lang o ilang oras, nakakalimutan natin na tatabi muna natin ng konti. It's about time na parang ngumiti na muna tayo. Masyadong mabigat na yung nararamdaman natin. Huwag natin masyadong damahin. Okay yung mga ilang araw na dama natin yung gaano kahirap, lahat tayo nakiisa. So siguro kailangan naman itong mga ganitong palabas, kailangan tumawa naman tayo. Mapalitan ng konti, gumaang-gaang ng konti. Sa lahat ng mga kapuso, ano pa, lahat ng katenga, kamata, katawa, lahat kayo, ini-invite ko kayo manood ng VampireAngDaddyKo. Alam niyo, basta Vic Sotto gumawa, at hindi lang, siyempre, itong MSOT Production at GMA, katulong ang GMA, siguradong magiging masaya ang mga oras ninyo. Sabi nga natin, sa loob ng isang araw, kailangan meron tayong isang oras para tumawa, para matanggal yung stress at yung mga problemang dinadala natin. Eto, hindi lang isang oras, isang oras at kalahati na siguradong hindi sasara ang bibig nyo sa kakatawa at may lesson pa ito.